Diskursong Pambansa. Ang usapin ng diskwalipikasyon at due process. Sa gitna ng maiinit na usaping pampolitika, muling nabubuhay ang malawak na diskurso tungkol sa diskwalipikasyon at due process, dalawang salitang legal, ngunit malalim ang kahulugan sa bawat Pilipino. Lalo itong sumiklab matapos ang magkakasunod na isyu na kinasasangkutan nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Francis Chiz Escudero. Sa isang panig, nananatiling matindi ang kontrobersya sa pag-usad ng kaso ni Duterte sa International Criminal Court, ICC, na may kinalaman sa kampanya laban sa ilegal na droga noong siya pa ang Pangulo. Habang tinututulan ng ilang opisyal ng pamahalaan ang anumang pakikialam ng ICC sa mga lokal na usapin, marami namang mamamayan ang naniniwalang dapat harapin ng sinumang pinuno ang mga akusasyon laban sa kanya sa ngalan ng hustisya at pananagutan. Sa kabilang banda, si Senador Escudero ay humaharap din sa mga legal na hamon kaugnay ng umano'y maling paggamit ng campaign funds noong nakaraang halalan. Bagaman mariing itinanggi ng senador ang mga paratang, nananatiling aktibo ang mga imbestigasyon at apela sa loob ng Commission on Elections, COMELEC. Para sa ilan, ito ay simpleng proseso ng batas. Ngunit para sa iba, tila ito'y bahagi ng mas malawak na laban sa politika kung saan ang diskwalipikasyon ay nagiging sandata laban sa mga karibal. Dito pumapasok ang masalimuot na tanong, paano natin babalansehin ang diskwalipikasyon at due process? Sa isang demokratikong lipunan, ang bawat akusado, kahit dating pangulo o senador, ay may karapatang marinig at ipagtanggol ang sarili bago hatulan. Ngunit sa kabilang banda, kailangang tiyakin ng batas na hindi nagiging ligtas na kanlungan ang mga posisyon sa gobyerno para sa mga pinaniniwalaang lumabag sa batas. Ang mga legal na eksperto ay hati sa pananaw. May ilan na naniniwala na ang pagkilos ng ICC ay lehitimong pagsubok sa internasyonal na pananagutan, lalo na kung may kabiguan umano sa lokal na imbestigasyon. May iba namang iginigiit na soberanya ng bansa ang nakataya, na tanging ang sistemang Pilipino ang may karapatang humusga sa mga mamamayan nito. Samantala, ang kaso ni Escudero ay nagbubukas ng tanong tungkol sa integridad ng halalan at kung paano pinoprotektahan ng batas ang karapatan ng mga kandidato laban sa political harassment. Sa publiko, iba-iba ang pananaw. May naniniwalang dapat siyang panagutin habang ang iba naman ay nakikitang ito'y bahagi ng power play sa Senado. Habang umiikot ang mga balita at opinyon sa social media, lumalawak ang diskurso sa kalsada, paaralan at mga tahanan. Ang mga ordinaryong mamamayan ay muling napapaisip, pantay ba talaga ang hustisya para sa lahat? May mga nananawagan ng mas mabilis na proseso upang hindi abusuhin ng mga makapangyarihan ang kanilang impluwensya. Ngunit may ilan ding nagpapaalala, Ang hustisya ay hindi karerahan, kundi proseso. Sa huli, ang usaping ito ay hindi lamang tungkol kina Duterte o Escudero. Ito ay salamin ng mas malalim na tanong kung paano gumagana ang ating batas at kung gaano kalakas ang paninindigan ng mga Pilipino sa prinsipyo ng due process, accountability at karapatan ng bawat isa. Habang nagpapatuloy ang mga paglilitis at diskusyon, isang aral ang paulit-ulit na maririnig sa mga dalubhasa at mamamayan. Ang tunay na hustisya ay dapat walang kinikilingan, hindi nakabatay sa kapangyarihan, kulay o apelyido. Ang diskwalipikasyon ay dapat bunga ng patas na proseso, hindi ng politikal na interes. At sa bawat pag-ikot ng isyung ito, nananatiling bukas ang tanong, hanggang saan natin kayang panindigan ang batas, kahit laban sa mga dating minahal, sinuportahan o pinanigan natin?